Hello mga katikim, magandang gabi sa ating lahat. Ayan, magluluto ako guys ng lumpia Shanghai. Ayan, ito guys ay sotanghon, bawang, sibuyas, carrots, at saka onion leeks. Ayan, haluin lang natin dito. Timpla natin guys ng oyster sauce. Konting patis, at saka paminta. Ayan. Haluin natin. Lagyan natin guys ng konting cornstarch. Ayan. Itlog. Mix ulit natin. Lagyan natin ng konting oil. Ayan guys, tapos ko na i-mix. Ibalot na natin sa lumpia wrapper. Ayan, maglagay lang tayo guys dito ng isang kutsara. Ayan, isang kutsara na yan. Ayan, palaparin lang natin guys. Tapos, i-fold natin. Ayan. Fold natin yung dulo. Ayan. Tapos, lagyan natin ng diluted cornstarch para dumikit. Ayan guys. Kamay na lang natin yan guys. Ayan. Hmm. Another one. Ayan, tama na muna to guys. Luto muna tayo. Ayan, lagyan lang tayo ng mantika. Iprito muna natin guys tong lumpia Shanghai. Ayan. Iba-iba guys yung size niyan kasi yung wrapper guys ay mga iba-iba din ang size. Kaya ganyan siya kalalaki. Ayan. Iniwa ko lang siya guys ng ganito. Ayan. Nag-voice over lang ako guys kasi nako, nagmaritisan ang mga person habang nagluluto. Ayan guys. Nahiwa ko na to at naluto na tong lumpia Shanghai. Ito namang ano, turon with cheese. Ayan, nilagay ko na to guys sa freezer kaya ano siya, medyo frozen pa siya. Sobrang hinog na kasi guys ng saging. Ay napakarami. So hindi ko agad naluto. Ayan, dito naman guys ay magluluto naman ako ng gulay. Ayan, alugbati. Ayan. Konting alugbati lang guys.
Ano ka makaka-travel? Di ka man Binawasan ni mama mo na yung
Ayan, inubos ko na yung aming gulay. At ito na lang yung natira.
Ayan, medyo luto na itong ano, gulay at nilagyan ko na siya ng ano, oyster sauce and paminta lang guys. Ayan, napakasarap ng gulay na ito. Ayan, isa sa aming paborito. Ito namang ano, chicken thigh fillet guys, ay hiniwa ko lang siya ng bite size. Tapos ito, tinimpla ko na asin, paminta, ginger powder at saka ano, soy sauce, konti lang. Bawang at cornstarch. Ayan, at saka itlog. Haluin lang natin to guys at lalagyan ko ulit to ng at cornstarch. Ayan, na-mix ko na guys. Iprito na natin tong manok. Nakaluto na ako guys ng turon at iniinit ko naman tong hipon. Tira naming ulam kahapon. Tapos ito naman manok guys ay baligtarin na natin. Ayan. Ito na yung hipon na nainit ko. At ito namang manok guys ay luto na din to. Tanggalin na natin at meron pa akong lulutuin na manok. Marami-rami din pala tong manok guys. Kala ko konti lang. Tapos dito guys ay nagisa na ako ng Chinese sausage, bawang at naglagay din ako ng konting asin. Ayan, lagay ko na tong kanin na lamig. Ayan, bahaw. Yung lumang kanin. Ayan, tinimpla ko na siya ng paminta. Ayan, ganito guys ang ginagawa ko pag marami kami tirang kanin. Ito na guys, ito ang aking mga lahat ng naluto. Ayan, kain po tayo mga katikim. Thanks for watching. God bless everyone.